Ikadalawamput limang kabanata Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng sangpung dalaga, na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang lima sa kanila'y mga mangmang at ang lima'y matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan ay hindi sila nangagdala ng langis. Natapat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan. Nakasama ng kanilang mga ilawan, samantalang nagtatagal nga ang kasintang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Natapat pagkahating gabi, ay may sumigaw, narito ang kasitahang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayay nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon, at pinag-igi ang kanilang mga ilawan, at sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan. Natapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo sa nangagbibili, at magsibili kayo ng ganang inyo. At samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki, at ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan, at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang mga ibang dalaga, na nagsisipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Natapat sumagot siya at sinabi, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Mga puyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman ng araw ni ang oras. Sapagkat tulad sa isang tao, na nang paparoon sa ibang lupain, ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin, at ipinamahala sa kanila ang kanyang mga pag-aari. At ang isa'y binigyan niya ng limang talento, ang isa'y dalawa, at ang isa'y isa, sa bawat isa'y ayon sa kany kanyang kaya. At siya'y yumaon sa kanyang paglalakbay. Ang tumanggap ng limang talento pagdakay yumaon at ipinangalakal niya ang mga yaon. At siya'y nakinabang pa ng limang talento. Sa gayon ding paraan ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang ng ibang dalawa pa. Datapwat ang tumanggap ng isa ay yumaon at humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkatapos nga ng mahabang panahon ay dumating ang Panginoon ng mga aliping niyaon at nakipaghusay sa kanila at ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento, na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento, narito ako'y nakinabang ng lima pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin, nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng dalawang talento at sinabi, Panginoon, Binigyan mo ako ng dalawang talento. Narito, ako'y nakinabang ng dalawa pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng isang talento at sinabi, Panginoon, nakikilala kita na ikaw ay taong mapagmatigas, na gumagapas ka doon sa hindi mo hinasikan at nagaani ka doon sa hindi mo sinabugan, at ako'y natakot, at ako'y yumaon at aking itinago sa lupa ang talento mo. Narito, nasa iyo ang iyong sarili. Natapwat sumagot ang kanyang Panginoon at sinabi sa kanya, Ikaw na aliping masama at tamad, nalalaman mong ako'y gumagapas sa hindi ko hinasikan, at nagaani doon sa hindi ko sinabugan. Gayon pala'y ibinigay mo sana ang aking salapi, sa nagsisipangalakal ng salapi at nang sa aking pagdating ay tinanggap ko sana ang ganang akin pati ng pakinabang. Alisin nga ninyo sa kanya ang talento at ibigay ninyo sa may sangpung talento, sapagkat ang bawat mayroon ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala, pati pa ang nasa kanya ay aalisin sa kanya, at ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin natapwat pagparito ng anak ng tao, nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng maanghel, kung magkagayo lulukluk siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, at titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubuk din din niya, na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, natapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan, sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom, ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy, naging hubad at inyo akong pinaramtan, ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayoy sasagutin siya ng mga matuwid, na mga Panginoon, Kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin? O nauuhaw at pinainom ka? Kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka? O hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, Yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasa apoy na walang hanggan na inihanda sa jablo at sa kanyang mga anghel. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain, ako'y nauhaw at hindi ninyo ako pinainom, ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi ninyo ako pinatuloy, hubad at hindi ninyo ako pinaramtan, may sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw. Kung magkagayoy, sila na may magsisisagot, na magsisipagsabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom o nauuhaw, o isang tagaibang bayan, o hubad o may sakit, o nasa bilangguan, at hindi ka namin pinaglingkuran? Kung magkagayoy sila'y sasagutin niya, nasasabihin, katotohanang sinasabi ko sa inyo, na yamang hindi ninyo ginawa sa maliliit na ito, ay hindi ninyo ginawa sa akin. At ang mga ito ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan, datapwat ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay.